What's up guys? Nasa tunga kasagingan. Kasi may estudyante kami na na pako. Natunok siya kalansang. So giupdan ko it's because maglisensya sa parents nga ipa ano inject. It's because delikado kung hindi mapa-injection na ng tetanus toxoid. So samahan natin. Siguro isara kami sa tunga kasagingan, no? So buhay guro.
Kapoy pa.
Hmm?
Kapoy. Tunga sa kabang ba?
Ayan guys. Napakalayo na. Oh, sagingan.
So ayan guys, gipangita namon papang niya sila sa tunga kasagingan kay nang dilip daw papa niya. So muna nga gipangita namon para maistorya kung magsugot ba ang papa niya nga updan ko siya nga mag uh, pa-inject sang tetanus toxoid doon sa ospital.
Hindi ka gano'n. Pila gid Ang layo ito.